Dito kami sa hindi namin alam. Ayan, oh. Hindi namin alam kung anong lugar to. Ano, mga idol, oh. Binangga yung ano, buti di tumama sa ano, poste Meralco. Wala naman tao, wala na.
Ay,
Hindi na. Inano ko lang. Ayan, oh. Overshoot. Good morning, ako dito tayo sa Tarlac Concepcion, oh, Maisan, oh. Ang luwag, oh. Hanggang doon, oh. Ayan, oh. Tarlac Concepcion. Pa-Maynila na tayo. Ay. Sa ano tayo? Malaos Cupo Arayat. Ayan. Malaos Cupo Arayat.
Malapit na yan, oh. Kung dadaan pa tayo ng ano, Arayat. Arayat, tapos dadaan tayo ng San Isidro, San Leonardo, Nueva Ecija. Mapalayo tayo.
Oo.
Babalik tayo ng San Miguel eh. Pagdating natin ng San Fernando, doon na tayo magtanong kung saan mas malapit.
Oo. Kasi para kang high school <laughs> yung bag mo.
Eh, kanina ano eh. Kung tinuloy-tuloy naman natin yung highway na yung Bamban Tarlac.
Oo.
Yan, diretso din yun eh.
Oh, diretso rin nga yun.
Wala nang liko-liko yan. Hanggang na
Nasira lang yung ano, yung itong mapa.
Ah.
Bili tayo ng sampalok, mga idol. Ito. Magkano ang kilo?
220, pre. Kalahati lang. Nakarating ng Maynila yan.
Hindi ba 120?
Sir, ikaw.
220?
Sir?
Hindi. Ang ganir eh.
50 lang, sir. Matamis din yan. Salamat, sir. Sir, tingin ko, sir. Para matikman mo yung ano natin.
Matamis, ah. Gusto ko maasim. Ano?
Kilo.
Oo. Matamis, mga idol. Matamis siya. Matamis. Ano yan? Talong? Yan.
Pipino.
Ito? Ano ito, kuya? Talong?
Pipino.
Talong?
Pipino, kalabasa, ayan o. Nakalagay, oh. Pipino, kalabasa, ampalaya.